Mayong buntag sa tanan. So, sa kanang di no, na tulugayan ang ato nga pag-share. So, for today's video day, uh, guys, kanang tuluan mo na ko o how to share the gospel. So, at nato pag-share sa gospel nga ito sa so, mga dili magtutuo. So, unang una, dapat ito masabdan, what is gospel? So, unsa maning gospel, mga egsoon, sa maning maayong balita. So kini may balita um, sa English good news. Makita ni mo siya ni sa 1 Corinthians 15 verses 1 to 3 din sabtan ni mo dito nga si Jesus ni natawo sa kalibutan uh, halad siya kinabuhi nga to sa cross namatay gilubong og nabanaw. So mo na may balita. So the good news is uh, si Kristo namatay para nato karon makaangkon taog kaluwasan keng wala pa sa namatay sa cross dili kita makan kon o kina buhing wala katapusan kita meluas kikan sa sala o kita makadong sa gingarian sa langit um, importante na kay sayang di ba sayang ang pagpalansang ni Jesus sa cross kung um, I mean kaya ang yang paganis kalibutan na pagpalansang Igo ra na to, mahilak rata, ta, pahinom nung ra, but na ato'y tumunggyod nga nung nagpalansang siya tungkol kay Bible nagsulti nga ka na sa pagpalansang ni Jesus sa cross, makaangkon ta kinabuhing walay katapusan o pagpasay sa sala. So, karon, right um, mulitso na ko sa second point nga natay mga lain-lain nga ways. There are different ways how to share the like gospel. So, sa niini ka itong four spiritual laws, napod tayo gitawag nga five fingers, napod gitawag nga one verse evangelism, then atong gamiton ra ka itong Romans 623 and then apo wordless book og uban pang mga pamaagi ro so, uh, uh, mo share ta sa kaspel so karon dili isa ko magtudlo ana but now karong video tudloan mo unsaon pag um, atong sabton ang important elements or points in sharing the like, gospel so katong four spiritual laws five fingers one verse evangelism wordless book na ani na aning na dapat ning mga elements o points aron pag sa pag-share nato sa gospel kay kung wala ni murag useless kawang ang pag-share sa gospel kung wala ning maong nga uh, mga elements nga atong iskutan karon okay ready na ba mo so unang-una ang unang elements or points sa pag-share sa gospel atong hinumduman atong pasabton ang atong mga listeners or atong mga gisheran sa gospel nga unang point we are sinners minaw ha unang ipasabot ni mo sa imong giwalihan nga unbeliever nga pasabot ni mo siya nga kitang tanan yod makasasala kitang tanan nakasala so kanang pasabton po ni mo nga mo lagi to pasabton ni mo siya makasasala so siya nakasala siya tungod kay once nga dili siya makasabot nga siya nakasala or makasala siya so dili siya need og manluluwas murag kun nagdikibaw mo lang oy so sa pag pag need og manluluwas kun kibaw siya mo lang oy di ba anak na nakasimple So, na kay mga verse nga gamiton, syempre ni ini para pa matuod nga uh, ang mutuog gid nga makasala siya. So Bible ta magkuha. Unang-una pwedeng gamiton ni mga Romans 3:10 for nga matut pa sa kasulatan, wala agay tao nga matarong bisan usa. Pwede po ng Romans 3.3 For all have sinned and fall short of the glory of God. Ang tanan na kasala, o sa himaya sa Dios Klaro diha ha, na word nga tanan na kasala. So, ay makabalibad nga siya makasala. And then, pwede pong Roman 6.23, ang eh? pwede sila kamatayon. So, kining pasabto ni mo siya nga, kung saan yung mga sala, kung saan yung mga sala nga buhat, na buhat sa tao, posibleng nabuhat niya, or sa ubang mga tao. So, ang sala, di atong hinumduman, na ang sala, ang pagbuhat sa dautan. Ikaduha, ang sala, ang wala pagbuhat sa angayang buhaton. So, rakam mo mga tao, mo excuse nga sila nga, di ko Uh, wala ko kapatay ta, wala ko naka-rape, wala ko nakapangawat, wala ko naka, nga na ba nakapatay. Ba, uh, sila kay ba ang sala, dahil po wala pagbuhat sa eksaktong buhaton, nga dapat buhaton. So, wala na yung buhatan kay ka, pwede ka tigsimba, o makapamalikas ka, o makapamaka ka, nga na lang. O wala ni mo higugma, mo ka tao. So, una, dapat manang buhaton, pero wala buhata, ganun na to. So, ni usas pa matuon nga ang tao nakasala siya so imo jong ani nga point pasabton gud nimo pasabton nimo kay nga nga giwalihan nga makasala siya or nakasala kung nga makasabot siya nga makasala siya need siya og manluluwa so okay so next nga point uh, guys kining nga imong ipasabot sa nga giwalihan nga if you are sinners you are going to hell so ani nga point pasabton nimo nga, nga kung kaya nga ko naman siya nga makasala siya. So, ano nga point? Pasab ni Musiya nga na ay kanang delikadong kapadulungan na usa ka nga nakasala or makasasala. So, asama ni sa impyerno. So, makamit kag-verse ani katong Roman 6.23 ang bayad sa sala kamatayon. So, tungod kinakasala ta. So, natay bayaran nato itong mga gibuhat nga sala. nga ya, pasad pun po ni mo aning point nga unsaning kamatayon kay sa Bible na may duha ka klaseng kamatayon number one, physical nga kamatayon or physical death na number two, na gitawag nga spiritual death so atong pasabton ha nga dili lang ta mamatay ay ah, ilubong atong lawas sa um, lungon nya morto hilakan ta but na ay pinakadelikadong mahitabo sa tao once nga siya mamatay mo kita gitawag spiritual death in ang atong kalag kung atay Kristo sa atong kinabuhi um, na bayaran nato ang atong um, pagpakasala din itambog ta sa linaw nga kalayo so hadlok man or guol or sabana bana batiyon sa mo gisiran ni imo dunay pasabton kay mo man dapat masabtan gid so ani nga point mas kung ma, -ma masabot niya nga makasuna makasala siya nakaduhan ay ang kapadulungan niya kung nakasala siya sa si impirno so mas musamot nga ma-realize niya nga need gid dulu was okay so mo na ikaduhang point nga imong ipasabot sa iya ah and then so we will go to the last part so dili ni mo siya ingnon nun nga sala siya di mo siya condemn nga makasala siya niya may imperdo siya kay nakasala siya so, dili ni mo tapuson niya na imo yung Ay, good news. Nga sa itong pag-share. Ay, yung balita, gani. So, may balita. Kaya yung morang ingon nga, may siya. So, di mayo. Okay? So, last nga point, kung share ka sa gospel, um, last nga element or last nga point sa pag-share sa gospel, mauni nga, we really need a savior. We really need a savior. So, tungod kay makasasala man ta, namudong tag-inferno. So, man luluwas or muluwas na gikan sa sala o gikan sa pagkalaglag ng dos si impirno. So, ani nga time, pasabto na to nga wala laing makalawas sa atong kalagikan sa sala o sa uh, wala laing makalawas na to gikan sa kalag nato I mean, wala laing makalawas na to gikan sa sala o sa kalag nato to pa sa si impirno kundili si Jesus lang o atong, sa, sa atong pagtuo niya. Dumi ha? nga pasabto ni Musiya nga wala laing manuluwas kundili si Jesus lang o sa atong pagtuo niya sa to gibuhat sa cross aron kita makabaton ng um, kaluwasan so obviously magamit gamit kag mga verse ani para matu pamatuod nga kining need gid ta ni Jesus og need tag manluluwas so kag mga verse ani but matay lang kog nga mga verse imo na ilista o imo ning memorizon importante imo memorizon kanang mani mong Unang-una diha, na diha ang Roman 6.23. Pwede sa B naapan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhi walay katapusan nga naa ni Kristo Hesus klaro kayo ang ang gasa nga gatag ni Lord pangkon lang nato pilagi ni Kristo Hesus nga atong Ginoo number 2 John 3:16 famous verse importante kay verse nga tungod gigugma pag sa Dios ang kalibutan tugod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak one and only son usa lang ang gihatag niya para makabaton tagalawasan ug mao na si Ginoong Hesus Ya, na po ning John 14:6, Jesus said, kanang kaya ang context ani sigot man langit nga Jesus said, and, then, and, context, and, then, Jesus said, and his disciple, I am the way, the truth and the life. No one comes to the Father except through me. So wala ko nila ay makadung sa amahan pinaagi ni Ginoong Kristo Acts 4:12 po, wala lang gibadala sa langit, diin kita makabaton og kaluwasan kun si Jesus lamang. So mo na lang mga um, common verses nga gina-share na to. Hindi may importante nga nagan kaing verse, pero kung mas muto ang mga sharean, pwede nga tagkag verse para pa matuod nga um, si Jesus ang yun ang makaluwas sa ato. Ah, so, explain po nimo, anong nga part nga dili relihiyon ang makaluwas nato um dili sa maayong binuhatan kay nganuman kay kung relihiyon pa makaluwas So, din, di, di, na need si Jesus pagpalansang kay Ang reliyon ay may makaluwas. ang reliyon ang manuluwas. Number two, kung ang may binata na makaluwas, sa ato pa, kita na ang makaluwas. Kaya itong binata na makaluwas. Iba, mo na sabta na. So, pa pasabto. Balik ko na ko. Pasabto ni mo siya nga uh, sa reliyon, di pagpasakop sa reliyon, dili pagsigsimba, dili may mong Diyos nun, dili pag may mong binuhatan o mabutan ka para makadukas langit kung dili piragi lang ni Jesus. Explain po ni mo sa Romans 6.23 nga ang kinabuhin mo lang katapusan gasa siya. May yung kagasa gani. Wala ni mo hagu eh para may mo. Ah, okay. Kung um, ari ta sa reward, di ba, kung may kasi mong anak nga ang anak, buhok pang hugas, panilig, kaya tahan ka nagkugasa. Sa na siya. Reward na kay gihaguan man niya. So, may gasa birthday niya wala niya uh, hagu pero gihatag sa imo kay gasa gani di ba so ang gasa libre siya manamutuola eh. man Jesus makangkon kag kinabuhi ng katapusan So, ko na ko, kinanglan lang tang mutuo sa gibot ni Kristo Jesus sa cross, makabaton, kinabuing walay katapusan. Ah, may nga mga pilosopo, maingon sila nga, di, magbuhat, tagmaayo para malawas ta. So, sabto mo nako na magbuhat, tagmaayo, tungod kay bunga na ni sa atong pagtuo ni Kristo kay dili man pud pud ta sa ila ang dili sa sayop na ah, din na kinahanglan may binuhatan kay malawas na ta nagtudlo man klaro po sa bible good nga magkinabuhi ta nga matarong magkinabuhi nga balaan ingon nga anak ta sa Ginoo so balik ko na ko dili na buhaton nimo para madungkas langit Ba't buhaton nimo na tungod kay nakasabot kang anak ka sa Ginoo hari nimo si Kristo manang buhaton nimo na siya okay nakasabot so balik-balik ka lang ng paminaw ng video o makasabot ka. pat ang point sa sa kung sa nga klase sa pag-share mo sa gospel, na lang ng tulong element or points. Number one sa ganito, pasabdo ni may mong walihan nga sinner siya. Number two, um, ang makasala ka ng mod to sa imperno, ikatulo, need siya o manluluwas o na si Ginong Hesus Kristo. So bora to guys, sagang salamat sa pagpaminaw. I hope imo na siyang ma studyhan o ayo. imo siyang mapaminawan, ma matunan, ma And then, ask sa ginawa ang pag tangan ay leading sa Holy Spirit na magiging nato sa pag-share sa Kaspel. So di na to sayangon natong panahon guys, na atay maka, maka tuunta sa Kaspel, skwela man tag, trabaho ta. Pero, uh, happy taginabalik ang ginamon atong gamitin natong oras sa pag- Pagwali, pag-share sa kaspel, kindagan kayo na nag-need o uh, makadungog sa maayong balita. Diri sa daotan ng um, uh, makasala ng kalibutan. So, God bless sa mga sa I hope, I pray, nga gamitin ka sa Gino sa pag-share sa kaspel. God bless sa mga tagusa.